Ito ang planong bilhin ng Pilipinas, ang Typhon Missile System. Ano nga ba ang meron dito? Ano-ano ang mga kaya nitong gawin? Paano ito gumagana? Tingnan natin sa video na ito. Ang Typhon ay formerly known as Mid-Range Capability Missile System. Pero mas kilala na ngayong Strategic Mid-Range Fire System na dinevelop ng Lockheed Martin para sa US Army. Kung ito ay mukhang pamilyar sa inyo, yan ay dahil ang mga ito ay binubuo ng mga canisters ng Mark 41 Vertical Launching System. Dahil sa uri ng setup nito ay meron itong operational flexibility. Maaari itong mabilis na i-deploy sa estratehikong lokasyon dahil nakalagay ang mga ito sa mga dambuhalang mga trucks na ito. Modularity. Pwedeng lagyan ng iba't ibang klase ng missiles gaya ng Tomahawk o SM-6 depende sa misyon. More on this later. Rapid reload. Yan ay dahil sa reload trailer at sa tulong na rin ng crane. Precision dahil sa mga satellites at guidance system ng mga missiles. At mobility dahil ito ay nasa mga trucks, madali lang itong makalipat agad ng posisyon para makaiwas sa counterfire ng kalaban. Ngayon, ang isang battery ng Typhon ay may apat na launchers, isang battery operation center, reload trailer, at support vehicle. Ang bawat launcher naman ay may apat na cells na pwedeng salpakan ng iba't ibang klase ng missiles. Itong mga missiles na ito ang rason kung bakit galit ang China dito. Una, ang Standard Missile 6 ay may bilis na 4,287 km per hour at range na 450 kilometers at kaya nitong punteryahin ang mga land, sea at air targets. Ang Tomahawk Land Attack Missile naman ay may bilis na 920 km per hour lang, pero meron itong hanggang sa 2,500 kilometers na range at kayang targetin ang land, sea at air targets. Ibig sabihin lang ay abot na abot nito ang China.
Hindi lang yan, ang espesyal sa SM-6 ay dahil sa bilis nito at flight altitude na 34 kilometers ay kayang-kaya nito na mapigilan ang mga nuclear warheads mula sa isang short-range or medium-range ballistic missile during its terminal phase. Ngayon, ganito gumagana ang Typhon. Una ay ang pagkuha sa coordinates at data ng target. Madali lang ito dahil ito ay naka-integrate sa mas malaking battlefield network na binubuo ng mga sensors at targeting data sources gaya ng satellites, aircrafts, radars at iba pa. Pagkatapos, matapos makuha ang target coordinates at threat data, ay isi-set na ang flight path o ang dadaanan ng missile. Gamit ang Battery Operation Center ay uutusan na ngayon ang launcher na magpalipad ng missile depende sa kung ano ang target. Kapag na-launch na ang missile, ay gagana naman ang mid-course guidance gamit ang satellite, ibang data links, o sariling guidance system ng missile para mapanatiling nakapuntirya ito sa target nito. Halimbawa, kaya ng Tomahawk na lumipad ng mababa at mag-maneuver para maiwasan ang mga terrain dahil meron itong terrain contour matching system kung saan kinukumpara ng missile ang onboard 3D database ng mapang dinadaanan nito sa elevation na nababasa ng altimeter. Cool, di ba? At kapag malapit na ang Tomahawk sa target, ay magpapalit ito sa Digital Scene Matching Area Correlation kung saan ikukumpara nito ang ground data na nakikita nito sa data na nilagay bago pa man ito lumipad para makumpirma talaga na tama ang target. Magbabago ang direksyon ng missile kung kinakailangan ng adjustment hanggang sa matamaan ito finally ang target. Habang lumilipad naman ang SM-6 at kung ito ay naka-semi-active radar mode, ay magdedepende ito sa radar illumination para patuloy na masundan nito ang target. Pero take note na currently, based on our research, ay walang standalone radar ang Typhon. Ang sensor data ay kinukuha mula sa radars ng Integrated Air and Missile Defense Battle Command System, gaya na lang ng Patriot Radar Sets, Sentinel Radars, at marami pang iba. We are pretty sure na ganitong setup din ang gagawin ng Pilipinas, lalo pat may mga air surveillance radars na tayo, mga radars ng frigates at corvettes at radar ng Spider GBADs.
At hopefully, makakagamit pa rin ang Pilipinas sa sensor data mula sa IBCS ng US Army. Ngayon, kapag malapit na ang SM-6 sa target, ay i-activate na ang active radar seeker nito para ma-lock ang target. Pwede pa rin itong gamitin ang data mula sa radar illumination habang naka-active radar seeker ito. Then, pwede na itong pasabugin gamit ang proximity fuse or sa mismong impact na. Pag-uusapan natin ng mas malalim pa ang mga missiles na ito sa ibang video. Astig, di ba? Ating makikita kung gaano kaimportante ang ganitong klaseng missile system sa Pilipinas. Kasama ng ibang mga kasalukuyan at future assets ng Pilipinas ay mas lalakas ang deterrent capability ng Pilipinas. At hopefully, with high deterrent capability ay mangyayari na ang inaasam-asam nating mga Pilipino na matatakot na ang China na mangbuli sa Pilipinas. It's a long game, pero dapat i-take advantage ng Pilipinas ang presensya ng US sa Western Pacific. Habang nandito sila ay dapat na bilisan ng gobyerno ng Pilipinas ang pag-modernize sa mga defense at offense assets nito. Pero sa ngayon, dahil in development stage pa lang ang Typhon, ay hindi pa klaro kung magkano ang presyo ng bawat battery, pero aabot raw sa tinatayang $1.4 billion ang magagastos ng US hanggang 2026 kasama na mula noong 2022. Ang nagastos daw para sa overall design, integration, initial procurement of hardware ay kulang-kulang $339 million. Sa katunayan, plano pa ng US na mas gawin pang compact ang Typhon para mas ma-improve pa ang mga kaya nitong gawin.